Guys, five forty P M Ayan guys, ito yung mga ating mga itik ko, ang lalaki na. Nakakatuwa. Ayan guys. Ayan guys, parang iisa ang lalaki. Ayan po, ayan, ayan yung umiinom na yan guys. Tingnan nyo, ayan, may, may ano siya, may kulot sa buntot. Pag may kulot daw sa buntot, ibig sabihin daw niyan ay lalaki. Ayan guys, oh. Ayan oh, may yung buntot niya may kulot na isa oh. Ayan oh, ayan oh, isa. Ayan. Pag may kulot daw na ganyan, ayan, lalaki yan. Ang laki niya oh, guys. Hmm. Ang laki niya. Kakaiba siya sa lahat. Oh. Tingnan nyo, yung iba wala oh, walang kulot sa buntot. Pero siya nag-iisang may kulot sa buntot. Ayan yung lalaki na yan. Ayan guys oh. Oh. Ayun oh, may kulot siya oh. Oh. Ayan. Ayun oh, yung isa na yun oh, yung puti. Yung iba wala. Hmm. Ayan oh, yung iba wala oh. Hmm. Ayan. Ito ibang ano. Ayan guys. Ayan. Ano, wala oh. Hmm. Hmm. Oh, wala silang mga nakalitaw na isang kulot na buntot. Ayan oh. Ayan, kaya ten out, ten out, out, out of one tayo. Sampung babae, isang lalaki. Goods na yan guys. Ayan. Ating mga itik. Ayan oh. Ang ganda na nila. Oh guys, ang ganda no. Ayan oh, tingnan nyo guys. May kulot siya oh. May kulot yung buntot niya. Ayun oh, yung nag-iisa na yun oh. Yung nag-iisang kulot. Yun. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh, yan, yan, yan. Pag meron siyang ganyan, lalaki daw yan guys. Kaya tingnan niyo yung iba oh, wala. Oh, wala siyang kulot. Wala siyang nakausli. Magkukulot pa raw yun. Pag ganun daw, lalaki yun. Ah, ayan oh, wala. Hmm. Sa kanya talaga nakakulot. Ayan guys oh, ayun oh. Ayun oh, oh, ayun oh. Oh, tingnan nyo. Mm, ayan. Kaya goods na yan. Mm, ganda na nila. Kala mo itik na talaga oh. Ayun. Hintay lang tayo ng October. Ayan, magsisipangitlog na yan. Si six months sila. Oh, October pala, September, sorry. Ayan guys.
Ayun oh. <laughs> Yung buntot niya may lawit talaga. Um, ayan guys.